Huh. Magandang umaga sa inyong lahat. Uh, nandito ho tayo ngayon sa Isla ng Boracay at ngayon pupunta tayo sa may Malabunot Beach kung saan makikilala natin ang isang pambihirang individual, uh, si Nanay Luisa. Ang trabaho niya ay nagtitirik o kumukuha ng mga sea urchin. So uh, yan ang tutulungan natin at bibigyan pag-asa ngayong araw dito sa Dear S B. Kita nyo naman yung kagandahan ng lugar na ito, kaya napakadaming turista ang dumadayo rito.
Kaya ano masasabi mo nakapagpa-picture kay S B?
Masaya, gwapo, charot. <laughs>
Ano?
Para malinaw.
Mas okay pala to kaysa sa bazaar, ha?
Opo. Para malinaw ang salamin.
Sa pangongolekta ng tirik, nagkukuha rin kayo ng kangkong para ibenta.
Tapos, kirek. Opo.
Dito ba kayo lumaki, Nay?
Opo.
<laughs> So ito, ah, pupunta na kami dun sa dagat at uh, mangongolekta ng tirik o sea urchin. Medyo kinakabahan ako, Nay, ha? So alalayan mo ako.
<laughs> Ituturuan kita. <laughs> Sa tubig o sa dagat para matanggal yung dumi.
Sa dagat. Ah. Malabo yung uh, tubig dito, pwede tayo makatapak ng tayong.
Opo.
Tayong yung mga parang tirik na mas mahaba pa yung tinik.
Opo.
Hindi ka ba natutusok o nakakatapak?
Eh, minsan, minsan, pag hindi mo mapansin,
Paano yun? Anong, anong gamot dun?
ano lang, ihi.
Totoo. Hindi ho biro itong ginagawang trabaho ni nanay. Sa paghiga pa lang, pahirapan na. Lalo na sa edad ni nanay na sixty-eight, eh, nagagawa pa niya magtirik. Grabe, bilib ako dito kay Nanay Luisa. Pakita mo sa akin, Nay, ha? Sisisid na rin ako. Huh. Ito, bagong huling sea urchin o tirik kung tawagin sa atin. Nay, nakarami rin tayo dun sa tagal natin sa dagat.
Ay, oo. Nakarami rin tayo.
Ha?
Baka abutin to ng mga tatlong baso.
Tatlong baso? Mga magkano yun?
Opo. three hundred.
Tapos, saan mo to dinadala at saan mo to binebenta?
Kung may bumibili na habang naglilinis ka, ayun, makabenta ka kaagad.
So ito, unang beses kong makakain ng bagong huling sea urchin o tirik kung tawagin dito sa ating bansa.
Tikman mo, sir, ma malinamnam yan.
Malinamnam?
Manamis-namis. Hmm.
Mm. Manamis-namis nga. Lumubog at naiwan ang aking tsinelas sa loob ng putik. Hindi ka napagod?
Hindi. Eh, kaya sir, ano, pagod kayo?
Talo mo pa ako na eh. Nanay Luisa's Bigasan.
Thank you, thank you po.
Ito mga bigay namin, Nay. Ito yung mga ilan sa mga paborito kong kinakain, ginagamit. Gusto ko maranasan mo rin yung konting ginhawa. Meron pa akong pabaon sa'yo na... Maraming salamat po, Nanay Luisa. Isa kang inspirasyon sa akin at inspirasyon ka sa mga kababayan natin. Ako sa'yo, Nay, talagang ibang klase yung experience na yun. Talagang naghanap tayo ng mga tirik, mga sea urchin. Nakakain ako ng sea urchin na bagong bukas. Tapos nakapunta pa ako sa pagkukuha ng kangkong dito. Talagang uh, grabe. Pero parang wala lang ah. Pagod ka ba? Hindi, hindi siya napagod. Ako, pagod na pagod. Ibang klase ka, Nay. Anyway, Nay, maraming salamat ha. Uwi na kami ng Maynila. Ikaw lang pinunta namin dito. Pag nasaksak mo to, panoorin mo tayo sa Channel seven. Eh, tuwing Sabado yon, eleven thirty ng gabi, Dear S B. Ha? Okay na, maraming po salamat. Thank you po.